ngatong di panahan dira satong bohing Gino sa katong pagpasalamat tinuig ya pagpasalamat dira satong bohing Gino sa pagsugod akong giangyo si Pastor Budok sa pagampo sa opening prayer then akong yatag ang Sister Alyona ang pagsunod ani sa opening prayer pagkan sa satong anahiton pagampo ta dan sa technical team Kanalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Lord, salamat din mo. Hindi nga, hindi nga, hindi Lord, araw din sa pag-aral. Hindi nga, hindi nga, ka, na ang mga mga panahan, dahil hindi nga, simple, kini. Lord, yun lamang kini ng mga halad, kumpara sa gibuhas, sa mga katauhan, sa mga nangaging mga katuligan, sa ah katauhan sa Israel Salamat Lord, ang kalipay, kadasig Lord, karong lawa. kami, binagis sa pangalan ni Jesus. Amen. Lord. Amen. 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 I'm Selamatlah salamat Lord sa aming gisunong na gikan sa kamuti ng Lord, aku mga pakampo nga mahimuot ka gino makabaho ka kini nga gisuno nga kikan sa imo makatawhan Lord na sayo kami nga ikaw ang Dios nga nakatawa sa matatu na na sa kanamo pagdung dan kami nga tanan ug dili kini kung sa mga katuigan nito kami ug Dios nga alabaw pa kaayo ang amo madawat kay kami kini imong katawhan kaliwat kami, kami sa imong nga uh, ah, kabubuton Ginoo nga matinumanon ug ma uh, ah, uh, ah, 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 o o una kami sa tibok ni mga kinabuhi mo sa kami ng inyong mga katawan kami mga kaliwat ni mo Diyos may hilong dan Diyos na kami magparayok ka ni mo Diyos kung kami magpadungkul ka ni mo kaya wala yung mga wamay na mo Diyos kung kami mahilay yung ni mo Diyos salamat amahan sa mong pagkabaho kini nga hinunong nga kikan sa mga kamote mga katawan na nakahatag o nagabalik sa mga panalangin at kanimong kaibuman ang tanan mga mga kalibutan, din sa kalibutan, mo'y ang among makinulong pa, e balik namin ang mga panalangin Aron Lord, makaila ka nga Diyos, ikaw nga among kialagaran, nga among buan among gi uh, lodhang sa among tibok na mga ginabuhi mga wak na may amu ang ang tanan mo. Ito nang ibalik ang pangapanalangin panalangin. Pinulitong kami kini umabot ng 2025. Ginoong nga labaw pa madawat ni madawat ni mga katawan. Hindi nga dapat, Lord, kay arong kanunay ibayaw. Ito mo kaginoo ni nga hindi nga iglis sa ginoo si mga katawan. Salamat ang mga ang kami sa langitan sa mga hamtong kumang kabataan. Unang kabataan hamtong sa tanan nga mga katawan kauhan ni mo ni kung Lord, akong ikumitaan na kami mo Diyos ang mga kinabuhi kini ang mga katawan. Gaya mo kami amumahon na usap. Lord, kini nga umabot ng mga katuigan. Gino ko nga aamong pakalatasan gino kayo na say kami. Nga dili ka mo biya ka na mo. Gino ko nga kinong purong nakaingot ito o Diyos na makalimot pa ang mga masosyo kung nga ko dili ka makalimot ka salamat Lord, nga dili ka makalimot ka na O ka na mo usap, dili kami makalimot ya ka ninyo. Gino kayo na balang Espiritu